Bagong rain shelter nila dito sa Calag Farm. Calag Farm. Yan yung kamatis nila. Masisipag ang tao dito. Bawal ang tamad. Ayan, ang ganda ng ano, ganda ng ampalaya nila. Ang ganda ng kamatis. Yan yung ampalaya nila. Ang ganda ng ampalaya. Ampalaya. Kamatis. Wala sa dilig. Kaya hindi masyadong healthy. Pero healthy pa rin kahit kulang sa dilig.